Magandang umaga, ako nga pala si Boy Machonurin. Simpleng tao lang ako gaya nyo, na may simpleng pangarap. Ako nga pala ay nagbablog para makaahon sa buhay, para din makatulong sa pamilya at kaibigan. Umiiwas na nga pala ako sa gulo at mga kaaway. Mataas nga pala ako tumalon pero ngayon hindi na. Samahan nyo ako sa kwento ko, tara! Isang araw dumalaw nga pala ako sa backyard namin. Nawalan kasi ako ng oras sa isda. Nanganak na nga pala tong R D S S ko. Red Dragon Snake Skin nga pala yun. Tapos guys, ito nga pala yung mga fry niya. Grabe, ang dami. Kaya naman may hinanda na akong pagkain sa kanila. Sana magpakabusog kayo at sana din lumaki kayong malusog. Pinakain ko na din pala yung iba kong mga alaga. P O one nga pala ang pinapakain ko sa iba kong isda. Gaya na lang nitong mga beta ko. Hindi ko nga pala namamalayan kumukonti na sila. Gaya na lang ng mga koi fish ko na nadedo. Kaya naman guppy na lang siguro magandang alagaan. Kahit walang oxygen, okay lang. Pero gusto ko kasi yung gumagalaw yung tubig. Meron din pala akong alaga mga plati. Hindi ko na nga pala sila napapalitan ng tubig. Pasensya na nga pala sa mga nag-P P M kasi wala pa akong pambigay sa inyo. Siguro pag dumami na uli ang isda ko. Tapos napanood ko nga pala yung vlog ni Tampi. Pumunta kasi siya ng fish pan, hindi niya ako sinama. Sobrang dami pa naman ditong isda. Dahil dyan pupuntahan kita, kakain lang ako. Naalala ko hindi pa pala ako nag-aalmusal. Guys, hindi nga pala palabok to. Luglug nga pala ang tawag dito. Grabe talaga dito sa Laguna. Napakaraming hindi kilalang luto pero masarap. Comment below nga kung sino na nakakain nito. Meron pa palang pandesal dito, kahapon pa to. Chinek ko muna kung okay pa. Hindi naman kasi ako maselan sa pagkain. Kaya naman food trip na naman si Boy Machonurin. Medyo napahaba ata ang kwento ko. Pero okay lang, tapos na naman ako. Papunta na nga pala ako kay Tampi. Malapit lang pala yung kaya naglakad na lang ako. Pero guys, charot lang. Medyo malayo din yung kaya nagbike na lang ako. Buti na lang may kapitbahay akong vlogger. Maswerte ako kasi napakarami niyang alagang isda. Kaya naman mambuburaot na lang ako. Pagpasok ko nga pala kay Tampi, busy-busy siya. Papakainin niya daw kasi yung mga alaga niyang manok. Pero sabi ko sa kanya, bakit hindi mo ako sinama doon? Di ba sabi ko sa'yo pag pupunta kasama mo ko? Sa susunod daw na punta namin, liligo kami. Ito nga pala yung mga nakuha niyang balloon molly. Grabe guys, ang gaganda. Tapos may mga iba-ibang kulay pa. Pwede kaya to dun sa reptab ko kasama ng mga gapi. Napaka-sweet nga pala ng alaga niyang kalapate. Bata pa lang, butcher na.
Pagpasensya mo na, di kita naisama ha. Sa susunod na lang. Dahil dyan, bibigyan na lang kita.
Siyempre, alangan naman bigyan kita. Eh, hindi mo nga ako sinama. Nag-iinit nga pala ang ulo ko sa mga narinig ko. Umokay naman ako sa mga nakita kong isda. Tapos bibigyan niya pa ako ng mga molly. Grabe, napakabait talaga ni Tampi. Sana naman mapadami ko to. Para kasi yan sa mga followers ko. Medyo maliit pa nga pala to. Eto nga pala kakalabasan pag lumaki na. O diba, ang ganda? Sinalin ko na nga pala to sa plastic. Bago ko kasi ilipat to sa reptab ko, kailangan ko muna to i-acclimate. O diba, standard? Tapos piniringan pala ako ni Tampi. Gagawa kasi siya ng palaro para sa mga followers niya. Sabi ko magaling ako dyan, kaya ako na yung nag-demo. Bago nga pala lumakad, kailangan munang umikot ng dalawang beses. Pagkaikot, kailangan pala diretso ang lakad. Naku, good luck na lang talaga sa mga followers ni Tampi. Medyo mahirap nga pala to para sa akin. Pero kayo, alam ko kaya nyo. Agad na nga pala ako nagpasalamat tuloy kay Tampi. Siya kasi yung dahilan kaya nag-alaga na rin ako ng isda. Salamat sa'yo, kaibigan. Nakauwi na nga pala ako ng bahay. Ibababad ko nga muna pala sila ng thirty minutes. Tapos saka ko sila papakawalan. Nag-comment nga pala si Ichambunggan. Naalala ko birthday niya nga pala nung isang araw. Ang gusto niya daw regalo ay beta. Konti na lang pala tong betang alaga ko. Kung nanonood ka, Ichanbunggan, mamili ka na lang dito. So paano, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!